Okay, magandang araw mga kabajaj, no? Meron naman tayo dito isang problema, Bajaj RE na carb type, no? So ayaw mag-start, ayaw niya mag-crank, no? So ito, pakinggan niyo yung tunog ng ano niya. Yung makina, ayaw niya mag-crank. So ayan mga kabajaj. Para malaman natin kung lobat nga ba. So ayan mga kabajaj, 11.7. So ibig sabihin malakas pa yung battery niya. Kayang-kaya pa ito magpa-start pagka mga ganito. Pero susubukan na rin natin palitan ng full charge na battery para malaman natin kung sa battery lang ang diferensya, no? So step by step muna tayo, no? So ayan mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, no? So papalitan muna natin ng bagong battery, no? So itetest muna natin kung sa battery lang ang diferensya dahil ayaw magredondo ng kanyang starter, no? So kaya ayaw umandar. So ayan mga kabajaj, 12.6 yung charge ng battery. So ito yung ilalagay natin na battery, no? Para malaman natin kung battery lang o kailangan na natin i-check dun sa likod. So ayan mga kabajaj. Sa mga ganitong trouble mga kabajaj, syempre step by step muna tayo. Dun muna tayo sa pinaka mabilis i-check o gawin para hindi tayo mahirapan, no? So syempre i-check muna natin yung battery o i-test muna natin sa ibang battery para malaman natin kung battery lang ba o yung sa likod na o sa starter. So dyan muna, step by step muna tayo ng pag-check, no? So ayan mga kabajaj, ilalagay ko itong bagong battery na to para malaman natin kung battery lang ba o sa mismong starter na yung problema. So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no? Napalitan natin ng bagong battery, so ayaw pa rin mag-crank. So ngayon bubuksan natin dito sa ibabaw, no? I-check natin kung gumagalaw ba yung timing gear, no? So ganito yung pag-check niyan mga kabajaj. So possible nito na stuck yung makina o stuck ang starter, no? So ayan mga kabajaj, bubuksan natin dito sa cylinder head at iikutin natin yung pinaka timing gear kung gumagalaw ba, no? So dito natin malalaman kung ano yung dapat natin gawin, no? So ayan mga kabajaj, binubuksan ko na yung pinaka cylinder head para ma-check natin kung iikot ba ang timing gear, no? So dito pa lang malalaman na natin kung anong problema, no? So sa mga ganitong trouble, medyo mahirap i-trouble pagka ganito, no? So katulad ng medyo mahirap i-trouble pagka ganito mga kabajaj, ayaw mag-redondo, no? So kaya step by step tayo. So ayan, ito na yung sunod na step natin, no? So igagalaw natin tong pinaka timing gear kung gagalaw ba siya. So ayan mga kabajaj, no? Stuck siya, no? So possible niyan, merong nakasangat o nakabatangal na ayan, ayaw umikot mga kabajaj. Pero hindi naman siya nauubusan ng langis kasi basang-basa naman ng langis yung kanyang cylinder head, no? So ibig sabihin hindi stuck ang makina. Ang possible lang nito eh kung stuck yung pinaka Bendix drive o yung magneto, no? So yan yung mga possible niyan. Kasi kung naubusan to ng langis, eh tuyo itong ibabaw. So ayan, basang-basa naman ng langis yung kanyang pinaka cylinder head. So ibig sabihin eh, hindi naman siya nauubusan ng langis, no? So ayan mga kabajaj. Ngayon, ang susunod nating step dito, yung susunod natin gagawin, eh tatanggalin natin yung pinaka-starter. So yun yung i-check natin, tatanggalin natin ang starter, no? Ayan mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, no? So ito yung susunod na step natin. So tatanggalin natin tong pinaka-starter motor niya, no? So para malaman natin kung sa starter lang ba o yung pinaka-Bendix drive niya ang pinaka problema. So kakalasin muna natin itong pinaka-starter motor at para ma-check na rin natin, no? So ito yung pinakasunod natin step. So ayan mga kabajaj, no? Ito yung mga simpleng tips lang kung paano mag-check ng mga ganitong ayaw magredondo ng starter. So pagka ganyan, kahit pinalitan mo na ng battery, so yan yung mga possible. Tapos ganyan, stuck yung pinaka timing gear, ayaw umikot. So yan, ang mga possible niyan, naka-stuck ang Bendix drive o yung pinaka rotor niya ang may problema. So ayan mga kabajaj, tinatanggal ko na ng yung pinaka-starter motor para malaman natin kung ito ba ang may problema. So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no? Natanggal ko na yung pinaka-starter. So wala namang problema dun sa starter. So ganito pa rin, stuck pa rin siya, no? So ang isusunod nating step dito, eh ayan na. Tinanggal ko na yung pinaka sa magneto. So ayan, ayaw talagang umikot nung kanyang rotor. So Possible nito eh kung wala man diferensya dito sa pinaka-rotor, eh makina na ang ating bubuksan. So i-check muna natin dito sa pinaka-rotor o yung magneto. So ayan, ayaw pa rin talagang umikot. So stuck pa rin. So yan yung problema ng kanya, kaya ayaw mag-start, no? Ayaw mag-redondo. So i-check muna natin dito sa rotor o yung magneto. Tatanggalin natin ang magneto niyan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? Malapit na natin matanggal yung kanyang rotor. So ayan mga kabajads, lumitaw na ang problema. So ito ang problema niya, yung pinaka-magnet eh naglabasa na, no? So sumangat na dito sa pinaka-crankcase. Buti na lang hindi inabot yung kanyang stator coil, no? So ayan mga kabajads, kaya umi-stuck ang makina. So ayan, nabibira na natin, umiikot na yung pinaka-timing gear. So ibig sabihin ng problema ay yung rotor, yung magneto, no? So yun ang naging problema, kaya ayaw mag-crank, kaya naka-stuck ang makina, no? So ayan mga kabajads. So kaya ang pag-check eh step by step. So ayan, sira na ang kanyang magneto. So ito yung problema niya mga kabajads, no? Talagang wala nang silbi ang rotor na to. So buti na lang hindi inabot tong pinaka-stator coil, no? So lilinisan na lang natin. Ayan mga kabajads, no? So ang mangyayari nito, ipapalitan natin ng bagong rotor. Okay, ayan mga kabajads, no? Ito yung bagong rotor assembly, no? So dalawang klase nga pala to, isang 2014 model at saka isang 2016 model. So ito yung 2016 model. Yan yung mga part number niya, no? So sa pagbili ng rotor na ganito, pagka yung carb type ay dalawang klase yan. Baka magkamali kayo ng bili, eh sayang naman, ibabalik nyo lang doon sa supplier, no? So kaya tatandaan nyo lang lagi yung part number. Kasi magkaiba ang part number ng 2014 model at saka yung 2016 model. Magkaiba rin ng rotor. So ayan yung bagong rotor, no? So ito yung ipapalit natin. Bagong-bago, genuine yan mga kabajads. So bubuksan muna natin. I-check muna natin yung rotor kung goods ba o ano.
para bago natin ikabit, no? So ayan mga kabajaj. So yun yung mga simpleng tips ko sa inyo kapag ganito ang nangyayari sa inyong makina. So ayan mga kabajaj, no? Press na press. May marking pa, no? So yan yung rotor ng carb type, no? Okay, ayan mga kabajaj. Tapos ito yung nasirang rotor. So rotor assembly, no? So yan yun. Yan, may mga part number naman yan. So pagka bibili kayo ng mga ganitong carb type, so i-check nyo lagi yung part number para hindi kayo magkamali ng pagbili. So ayan mga kabajaj, no? Sirang-sira yung magnet. So papalitan natin ng bago. Buti hindi inabot yung kanyang stator coil. So lilinisan na lang natin to. So yan, gagamit tayo ng degreaser para malinis yung mga gabok-gabok, no? So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no? Medyo nalinisan na natin. Ikakabit na natin itong bagong rotor, no? So ayan mga kabajaj. So buti na lang hindi inabot yung kanyang stator coil. Kung hindi, eh, magdodoble-doble ang gastos ni customer, no? So ayan mga kabajaj. Sa pagkakabit ng rotor, eh, sisiguraduhin nyo nakatama siya dun sa pinaka wood drop key niya o yung kunya kung tawagin, no? So ayan mga kabajaj, para hindi dumaples. Tapos huwag nyo kakalimutan tong washer, plain washer. Tapos yung nut nito na 19 mm. So ayan mga kabajaj, no? Kinakabit ko na. Tapos mamaya, eh, papaandarin na natin. Tetesting na natin kung aandar yung unit. So ayan mga kabajaj. Okay, mga kabajaj, no, naikabit ko na yung rotor at naigpitan na natin yung kanyang nut. So ayan, gumagalaw na yung kanyang rotor o yung magneto. So papaandarin na lang natin, no? So ayan mga kabajaj.
Nag-chat na, nag-chat.
Okay, ayan mga Bajaj, no, umaandar na yung unit. So yun lang ang naging problema, yung pinaka magneto na, yung rotor, no. So yun yung simple tips sa mga pag-check ng mga ganitong sira, no, mga Bajaj.